Uh, labi na gyud ang uh,
Hello mga kagwapo. So nandito tayo ngayon sa kulungan ni Mama. May ano siya, may i-dispose siya ng mga baboy.
sila karon sa problema. Uh, naa sila karon sa usa ka pagsulay nga lisod kaayo, uh, murag uh, sakit alang sa ilaha ug sakit alang kanato ngayon isip Pilipino uh, nga dal-on siya dito nga wala ni agi insaktong proseso.
Draw. Ito mga gwapo, ninety to one hundred plus ang kilo nito mga gwapo, ang timbang. So four months na ito mga gwapo.
Unang uh, dili man angayan tingaling i-joke ng inaana nga mga joke.
four months.
Uh, dili na joke.
Baka meron kayong mga buyer dyan.
Kay imuhang tan-awon may gala naa sila karon sa kalaso.
Kunin nyo na mga gwapo.
Unya imo pagyaga-yagaan.
Kuhan lang, presyohang kaibigan lang mga gwapo.
Diha mismo sa atong katawhang Pilipino.
So ito, ang lalaki na nila mga gwapo.
Uh, Una uban karon miingon nga kanang tanan nga giindoksan ni Vice Ganda nga mga gitawag nato nga uh, mga korupto.
Last month nandito tayo, or last month nandito tayo, medyo maliit-liit pa sila nung una.
I-boycott ko no.
Pero ngayon, sus, napakalaki ng mga gwapo.
Mao ni nga ultimo mga general, ha? Ultimo mga general.
No?
Uh, may, may uban sa kampanya usab.
Oh? Ang ganda ng katawan.
I-boycott ang mga giindoksan aning uh, artista ha?
Alagang-alaga. Alagang ultra pack at saka ano tong kuwan ni mama?
Tungod kay nakita na siya nga ang kapulisan, kasundaluhan sa panahon ni uh, former President uh, Digong Duterte, ang pagtagad, ang benepisyo, ang pagpangga, gipakita gid niya nganha sa mga personahe sa gobyerno, partikularmente sa itong kasundaluhan.
Meron siyang bagong kuwan feeds na ginamit mga gwapo. So ito yung mga ano niya, mga mama pig, mga inahin. So ito, born niya mga gwapo, brown. Ito Petrin.
Uh, katong katong niadtong uh, away sa Marawi, katong gira sa Marawi, katong mga santod uh, sa Maron nga mga sundalo, niadto sa ospital, gitagaan og pasibutan, gitagaan og award, no?
Ito large white. Ito kuan Duroc brown. So dalawa lang yung inahin ni mama dito mga gwapo.
Gitagaan og uh, mga insentibo kay ni laban sila sa gobyerno.
So dito sa isang kulungan, ano pa, uh, lalagyan ito ng inahin.
And then usa ka subo lang kay pamalandungon nga sa iyahang pagkahitabo nga nidakop siya,
At saka dito rin mga gwapo, no? Lalagyan ito ng mga biik ni mama.
laban atong Kay ilagay nagpakita nga suporta pero usahay kay nung asa naman ning mga tawhan.
So kung sino yung gustong bumili ng mga baboy dyan mga gwapo, nandito lang tayo sa Davao de Oro, no?
Tungod kay naay uban pod nga nag-anting silang kaugalingon, ha?
So dito lang tayo.
Kay lisod kalabanon ang gobyerno.
Comment lang kayo dito sa video natin mga gwapo, no?
Unang uh, kanunay usab, no, ang pagsuporta nato labi na gyud sa ato ang former president, ah uh, Digong Duterte.
So ito mga gwapo. Ayan.
Ang mga pag-ampo kanunay makauli siya diri sa ato ang buhi, no?
Pumunta na kayo dito mga gwapo.
Makauli siya sa maayong panglawas, makauli siya diri nga makita na to ma, ha?
So ang ganda ng mga katawan mga gwapo, oh. Grabe.
Nga maka-smile pa ug maka-joke pa kanato.
Ayan, no?
Uh, ug kato pong usa ka vlogger nga maingon siya nga ang iya uh, pag-uli uli daw Duterte sa Pilipinas, maglaslas daw siya sa iyang liog.
Hmm. Nasa mga eighty to one hundred kilos. Uy, badidik.
<laughs> Dili na joke.
Badidik.
Moabot ang panahon nga kanang uh, pulian si Tatay Digong uli na ang mga tao gyud ang maningil nimo, ha?
So, kinuha na ni mama yung bottle nandito sa kwan, sa gitna.
Ang mga tao maningil gyud kung unsay imong pulong nga gibungat dinha, ha?
Yung bi-, binitay.
Kay dili na maayo nga joke.
Ayan.
Unang tan-aw uh, tan-awon ta nato Balansihon na nato una ta mag-joke, ha?
So yan lang mga gwapo.
Bang tawhana angayan bang i-joke?
Kung sino yung gustong bumili, nandito tayo.
Dili.
Apat na piraso ito mga gwapo, no?
Awa ni si Vice Ganda, ha? Problema na nun siya.
So contact lang kayo dito sa Tito Gwapito the Explorer.
<laughs> Ang iyang mga followers hinay-hinay na gamay. Ah, ang iyang mga supporters hinay-hinay na po na nigamay, ha?
Comment lang kayo dyan. First come first serve.
Tungod sa iyang gihimo.
Pero mas maganda kung ito lahat kukunin nyo para wala nang matira dito.
Ang kanunay gyud natong mairespeto, no? Ah, irespeto nato ang atoang uh, former president, ha?
Ayan, no?
Dili lamang kay uh, tungod kay hindi na siya presidente, di na siya irespeto.
Grabe, ang laki talaga mga gwapo. Basta nasa tamang pag-aalaga mga baboy natin.
Irespeto na to siya tungod kay naa siya maayong ehemplo nga gihimo sa nasod Pilipinas.
Kung makakakita ka nito mga gwapo, no? Yung mapanood mo itong mga baboy mo ganito nakalaki.
Gani ang mga katawhan karon nangandoy na usab.
Nako, napakaganda.
May tag mobalik si uh, Tatay Digong. Uh, may tag mobalik si Tatay Digong sa paglingkod sa Pilipinas uh, aron mahimong uh, kining mga tawhana nga naghimong adi maayo sa atong katilingban mahipos na.
Napakasaya ng araw natin. <laughs> Siguro itong mga baboy na ito mga gwapo, ah, napakakondisyon eh. Hindi mainit yung ano nila, kulungan, no? Tingnan nyo yung kulungan nila.
Eh, kinsa may dili ma ay man uh, Pedro Labayo Borromeo niya.
May kisame pa yan mga gwapo para hindi masyadong mainit.
Kinsa may walang handoy ni anang mga panahon na nga sa panahon nga nagkaguliyang kaniadto ang katawhan.
So nandito tang-, tayo ngayon sa hasyenda ni Mama Amay. Hasyenda ito.
Dunay kamot nga bakal nga mimando sa makusganong nga manaot.
Hasyenda. <laughs> Ayan.
Mando sa atong kapulisan nga kung atong mga tao nga naghimo og salaod kanato, wala gyud pasayloon.
Yun lang mga gwapo. Yun lang mga gwapo.
Og nikunhod ang kriminalidad atong panahon.
To Tito Gwapito the Explorer, paalam.